Kasi marami tayo din tayo sa kubo ito, mga kubo nila. Ito, mga liwanag ng tao. Ay, wow, maganda dito.
Ah, taga Tagaytay tayo, Bray. Tagaytay tayo. Ah, dito kitang-kita natin yung view na kung saan, ayan oh, ay kitang-kita yung
Ayan, di ba? Meron ano siya.
Taal Volcano na uh, ngayon ay uh, umuusok-usok pa.
Sana kung ano, no, nag-tayo ng ay, hintayin natin. Ay, hintayin na lang kayo natin. Dito guys, bago tayo pumunta ng condo, mamaya, uh, alas tres, mag-start ang destination, mga four mag-start. Kakain tayo ng mga alas sais. So, mahaba pa yung oras, kaya kain muna tayo dito sa um, Tower Ground, Bulaluhan dito sa Tagaytay na kung saan napakaganda ng view, overlooking. At syempre, matitikman natin kung gaano kasarap ang kanilang mga food. Kaya naman, pa-order na ate. Anong bestseller?
Bestseller lahat.
Tawilis, syempre.
Tawilis.
Bulalo.
Daming seafood.
Bulalo
Magkano per order sa Tawilis?
Bulalo.
So, ayan, kumakain na ng
Eh, meron may, may seven.
Mga ano ba?
bulalo si Diwata sa Tagaytay.
Ilang tayo? Doon na lang tayo sa package package per person.
So guys, papakita ko naman sa inyo yung overlooking
Oo.
Bali, may group meal po tayo dito.
dito, no? So ito pala, ito pala yung Taal.
Group meal ito na yon, five thousand.
Naging mission ng Popular.
Ano naman to?
Pang good for fifteen packs na po.
Parang ash.
Ilan ba tayo? fifteen?
Ayan guys. So, ito na yung pinakamalapit na na ang
O sige, dito na lang. Sa fifteen packs.
Any additional?
magandang view na lang napuntahan ko. At the same time,
Yung tawilis ba mayroon na dito?
Wala pa po.
pinaka ano na siya, no?
Sige, additional tawilis. Tapos may mga may mga gulay ba kayo?
Pinakamaganda.
Yes.
Ang lapit lang sa sa ganda dito kung gusto mo makita yung Taal.
Tapos, ah, meron na po siya dito kasabay po. Mga pakbet po, chop suey.
Ano pa yung pwedeng additional?
Picture, picture. Ayan. Ang ganda ng overlooking.
Ilan pong tawilis?
Kasi nga, kapag pumunta ka sa
Siguro mga, pang, yung isang order pang ilang tao?
two to three po.
Tagaytay, isa sa mga pinaka ano talaga yung ano, ah yung itong bundok, ay yung ano nga, yung Taal.
So siguro mga dalawang order. Tatlong order na.
Ayun yung titignan mo.
May pansit ba?
Meron po.
So, order na si Diwata.
Mayroon na bang pansit yung sa eight thousand?
Wala pa po.
Sige, additional pansit. Kasi birthday naman, siyempre hindi mawala yung pansit.
Pansit canton po or bihon?
Canton. Sino ang ano? Anong pansit na gusto niyo?
Halo, Canton Bihon.
Pansit mix po.
Canton bihon, pwede. Mix na lang, pwede ba?
Mix.
Ilan po?
Good for ano, fifteen or good for ten lang. Baka kasi hindi maubos
Oh,
four to five po yung
lahat.
konti lang.
isang order po natin.
Ilan lang?
four to five po. Yung
Sige, dalawang order.
So guys, ito, uh, umorder si Diwata.
Konti lang, konti lang diwata para makakain din.
meron na po siya.
Tower Ground Bulaluhan.
May ano ba kayo dito? Debit card?
Meron po.
Okay, sige. Good.
Bali, meal for fifteen po.
So, ito pala yun. Tower Ground Bulaluhan po yung pinaka-location.
Tapos nag-additional po tayo ng tatlong fried tawilis po. Tapos dalawang pansit mix.
So, pinaka ano, ayun yung mama ni Diwata.
Juban, ano pa?
Ayan oh.
Okay na yan. Kasi baka hindi maubos eh.
Ah,
Diwata.
Serving time po natin is
makitang-kita natin yung pagputok ng
Okay lang, no problem.
Ang ganda ng suot ni Diwata.
Taal Volcano.
Pwede ba umikot?
Apo.
Ikot na.
First time ko din matreat si Mother sa ganitong ano warin, yung ano natin camera.
Nako, nako, nako.
Naku.
Mamaya na ha, kasi wala pa kaming camera eh.
Oh, sige, sige. Sige, sige.
So ayan, at syempre, first time natin i-treat si Mother dito sa ganit. First time namin magbanding na kumain sa ganitong restaurant. Kaya, anong gusto mong order? Anong ano?
Ay, ambot gad la. Bisan lang ano.
Pares daw.
Adobong manok, tinulang manok, wala dito noon.
Diwata Pares daw.
Oo. Bulalo, gusto mo ng bulalo?
Bulalo. Bisan gad nano matinga kaon na.
Sabi niya, kahit ano daw, kainin niya. Pero, ano bang gusto mong kainin?
Papiliin mo siya dito.
Ito ang menu.
Ito, ito, yan.
Kanin na lang at saka
Yan yung
Pak
Mayroon
menu ni
pakbet, pakbet.
dito, may pakbit na tayo in order.
So, pinipili niyo yung ano yung ito naman.
Mayroon ng ano. Mayroon, bangus ba mayroon? Isda, gusto mo ba karne?
Meron yan dyan.
gulay lang at saka isda.
Sanay kasi sa, sa gulay. O, mayroon ng isda, meron ng gulay. Sige, yan lang gusto niya kainin eh. Gulay lang sa isda.
Ah, ah.
Yung bulalo, ayaw mo na. Mayroon na tayong bulalo eh. Sige.
Uh, manasan.
Waiting lang tayo. Sige, ayan. Upo na muna kayo.
Okay.
Saan kayo upo?
Saan dyan?
At outfit check muna tayo. Outfit check kay mother. Teka muna, outfit check tayo.
Mhm. Ay, mag
Outfit check.
Dito.
Okay.
Outfit check muna si mother. Magkano yung damit? Outfit check muna tayo. Magkano yung uh, uh, perlas to?
Last.
Sabi nung binila namin nito, ang, ang perlas niya nasa one four. one thousand four hundred ninety-nine. Tapos may perlas siya nasa, ano, I think mga sa, nasa dalawang libo to eh, no?
Tatlong libo yata mahigit.
Tatlong libo. O, kasi tunay daw yan na pearl, sabi doon ng binilihan namin. Hindi ko alam kung na-itchus tayo, nabudol tayo, or tunay talaga siya. Pero ang damit ni mother, six thousand.
Ayun, no?
Ang sandals, magkano yan?
Wow!
one nine.
Buy one take one yan.
Grabe.
The total of, ta ay, teka lang, mayroon pa.
Buy one take one yan kasama kay ano.
Ang relo niya, ah, piki. Piki ang relo. Tapos, <laughs> teka lang.
<laughs>
Ayun, oh, ang dami singsing.
Ay, naka, pinaka-okay kit man doon.
Ang singsing niya, sil silver, silver, tunay na silver to na may diamond. Tapos itong may kulay pula na jade, piki. Tapos itong isa, tunay, galing kay Diwata. May, may part nitong kwintas eh. Hindi ko lang pinasuot kasi parang hindi na siya bagay.
Ah, yung ano, yung yung bag.
So ayan ang outfit check nyo. Ay, yung bag.
Bag.
Magbag-reveal na din tayo.
Uy, uy, ano yun?
Magkano yung bag?
Yung bag, kulang-kulang three thousand, two nine, no?
Uy, grabe, oh.
Mm,
Wow.
Yo, wow.
mm, tapos yung laman?
Yung laman,
Yung laman. Ay, naku.
Naku, ang dami laman.
ito na.
Ayan.
Ayan na.
Ang, ayan.
Mga ano,
Yan.
Ah, yung mga
It,
Grabe, bag.
mga lima.
ito,
kwintas.
Ayan na yung mga ginto.
tunay ito, tunay.
Wow.
Ayan na.
Bigay ito ni Diwata. Ayan, tunay.
Grabe.
Mga gold ni Mother.
Kapartner ng,
Yan, ba't hindi sinuot ni Mother? Ganda.
Ito.
ayan, yan.
Maganda.
Kapartner ng Sing-Sing tunay yan.
Oo, ganda.
Siyempre ako nagbigay niyan kay Diwata. Ngayon ko lang ito na-reveal. Tapos may mga ano pa siya dito, mga reserva, mga piki na ito. Ayan, mga dami niyang alahas.
<laughs>
<laughs> Ay, dapat pa rin natin sinabing piki. Dapat sinabi natin mga original na lahat, no? Pero wag na nasabi na natin.
Mm.
So, ayan ang Bag reveal. Tapos mayroon siyang pera na five hundred na lang pera mo.
Uy.
Dito.
Meron pa? May five hundred pa siya dito. Budget mo kay Mang Kanor yun ha, five hundred. Nakaseparate na.
<laughs>
Dadagdagan ni Diwata yan.
<laughs> Ay, mayroon pa. Hindi, binigyan ko tayo. Mayroon pa siyang pera, oh.
Ay, daming pera ni Mami.
Dami.
Plus mother ko lagi yan may budget sa akin. Hindi pwedeng mawala siya ng pang-budget pag hanggat mayroon.
Pati nga kung may pera pa yan.
Ah, mayroon pa siya dito. Ayan, may pera pa siya.
Dami, nagkalat ng pera ni Mother.
Uy, patingin nga ng picture na yun.
Mga I D niya yan sa sing...
May picture ko dun, oh.
Hindi, ayun oh.
Ay, may picture ako dito.
Asan ang picture mo, patingin?
Oh, di ba? Ang ganda ko dyan.
Oh, galing.
Babaihan, babaihan. Oh, nakalagay dito sa bag ko.
Ang galing.
So, ayan ang bag reveal natin. Teka lang, mayroon pa yan.
Talaga mahal na mahal ni Mother si Diwata.
May dala siyang toothbrush panglaban sa mga anes. At may cellphone siya.
Nako, kay Mang Kanor niya kasi.
Salamin, malabo ng mata.
Grabe, outfit ni Mami, oh. Pangmalakasan. Nako.
Wala na, yun lang ang bag reveal niya.
Alagang diwata.
Hmm.
Oh, ayan.
O, ilagay na yung ano.
Ay, baka makalimutan yung gold. Baka ma bumalik sa akin.
Mm.
<laughs> So, ayan, waiting na tayo sa kinakain natin. So, upo ka na, mother. Mother ko mahiyain, no?
Oo. Ang layo, ang layo sa'yo eh.
May mahiyain ka? Sino, upo ka na.
Doon, picture na doon, oh.
So, yun lang. Doon tayo. Ikot-ikot muna tayo. O, yung bag. Bantay na, dito lang. Wala naman tao.
Siyempre kasama yung mga Team Gatas eh.
Dito tayo, hindi naman tayo makadaan. Di ba naman niya? So, syempre, kasama natin ang Diwata team.
Mga Team Gatas.
Nandito si Robert Adventure, nandito si R T V, nandito si Bentag, nandito si Jomar Vlog and Kuya Van T V, at syempre si Warren, Kuya Warren Vlog. Hindi pa kami kompleto kasi yung iba, on the way pa lang, yung nagkasya lang sa sasakyan namin, so ito. At syempre kasama ko ang nagmamagandang pinsan ko kasama ni Mother, ayan, si Pilang.
Si Yabagiz.
At syempre si Yabagiz Vlog, nandito pala si Yabagiz.
Yes, nakalimutan si Yabagiz.
Pre, ang boss doon sa Diwata, di ba?
Hmm, asan yung binigay kong trapo?
Pas, sa Pasay, di ba?
Schedule na.
So ayan, waiting pala, waiting na tayo.
Diwata. Bagong sideline.
Hindi nyo ba nakita pang waiter tong damit ko?
Ay, grabe.
O dito sa kabila.
Happy birthday, madam.
Kay mother, kay mother.
Serve mo kay Mother.
Dahil birthday ni Diwata, siya nag-serve sa amin.
Kain na, Mother.
Yan.
Nakakain ka pa ba ng ano, yung uh, crispy pata? Yung tango mo.
Os.
Dito lang sa mapurot at naso.
Ay, ito may chicken. Dito kay Mother chicken.
Okay.
O, kain na, kain.
Ibigay niya sa mama niya. Ayun yun.
Kain na kayo, kain na.
Sweet talaga ni Diwata sa mother niya, oh.
Let's eat. Ito, Mother Gulay, sapsoy.
Ayan, pampa.
Ang tawag dito, sapsoy. Ayan.
Yeah.
Ayan mga pangmayaman dito na pagkain.
Sweet talaga ng Diwata.
Muna, sarap.
Ay, gulay.
Ayan ang masarap.
Loy, kuhanin mo na yan. Tama na yan.
Ayan.
Ayan.
Ayan, sige na. Una.
Ito pakbit.
Lagay na, ilagay na.
Pakbit.
Ayan na.
Chapsoy.
Ilagay na.
O, kanta muna tayo ha, bago magkain ha.
Oh, kakanta ha.
Kanta, serve si Diwata.
Okay na, thank you so much. Dito naman. Kain na, kain.
Eh.
Anong masasabi mo sa birthday ni Diwata?
Ano na masasabi mo?
Kain ka na, mother. Diyos ko.
Tagdamo ah.
Ano
Ito lang muna, medya-medya lang, oh.
Ano yung masusugad sa iyong birthday?
Nay.
Masasabi mo sa birthday ni Diwata?
Maraming salamat, Ginoo, sa kanyang kaarawan. Sana marami pa darating.
Ah, birthday.
Darating na, lalaki.
Birthday.
Birthday. Blessing. Ayan oh.
Okay, kain na tayo, guys. Let's eat.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ito lang yung kamay ko.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy na birthday pa.
Kain na, gutom na ang yes.
Ano masasabi mo?